Rode here on the bus, now you're one of us. It was magic hour.
Ang panaginip tungkol sa dilaw na ahas ay may iba't ibang kahulugan depende sa konteksto ng panaginip at sa iyong nararamdaman habang nananaginip. Ang dilaw na ahas ay may malalim na simbolismo na maaaring magdala ng positibo o negatibong mensahe sa iyong buhay. Ang dilaw na ahas ay madalas na sumisimbolo ng katalinuhan, kaliwanagan, at tagumpay. Maaari itong mangahulugan na nasa tamang landas ka patungo sa tagumpay at mas magandang kinabukasan. Ang kulay dilaw ay nauugnay sa araw at liwanag, kaya maaaring ito ay nagpapahiwatig ng bagong oportunidad, pagkamalikhain, at kumpiyansa sa sarili. Kung sa iyong panaginip ang dilaw na ahas ay maamo o hindi ka tinatakot, maaaring ito ay tanda na may darating na positibong pagbabago sa iyong buhay. Sa kabilang banda, ang dilaw na ahas ay maaari ring magsilbing babala. Maaari itong sumisimbolo ng panlilinlang, pagtataksil, o isang taong hindi tapat sa iyo. Ang ganitong panaginip ay maaaring senyales na may dapat kang pag-ingatan sa iyong paligid, lalo na kung may taong nagtatago ng tunay nilang intensyon. Kung ang dilaw na ahas ay agresibo o nananakot sa iyong panaginip, maaaring ito ay nagpapahiwatig ng takot, pagdududa, o mga problemang hindi mo pa hinaharap sa totoong buhay. Ang panaginip tungkol sa dilaw na ahas ay isang paalala na dapat kang maging maingat, ngunit bukas sa mga pagbabago. Maaari itong maging gabay para sa iyong personal na paglago, ngunit maaari rin itong magsilbing babala laban sa mga hindi tiyak na sitwasyon o tao sa iyong buhay. Sa huli, mahalaga ang iyong intuisyon. Kung paano mo naramdaman ang panaginip ay maaaring magbigay ng mas malinaw na mensahe kung ito ba ay isang positibong senyales o isang babala.